Lumagda ng kasunduan ang DPWH sa Blockchain Council of the Philippines upang gumamit ng blockchain-based monitoring systems. Layo nito na masigurong maayos na naipatutupad ang mga proyekto kontra korupsyon. Alamin ang detalye sa balita ni Sheena Torno.
Hindi na umano masikmura ang katiwalian sa loob ng DPWH. Ayon yan kay Secretary Vince Dizon kasunod ng patuloy na investigasyon ng maanumalyang flood control projects. Pero posible rin anyang mahuli ang mga nasa likod nito ng mabilis sa pakikipagtulungan sa mga pribadong sektor. Kaugnay niyan, formal nang lumagda ng kasunduan ng DPWH at Blockchain Council of the Philippines na layong gumamit ng blockchain-based monitoring system. Ang blockchain system ay isang uri ng teknolohiya na transparent at secure na mahirap baguhin o dayain ng datos. Sa pamamagitan nito, masusubaybayan ang mga proyekto dahil magiging madali para sa publiko at mga auditor na makita kung paano ginastos at ipinatupad.
Every time na may transaction, alam ng buong bayan, then hindi mo maloloko. Ganon din po yung prinsipyo ng blockchain, where the ledger, yung ledger entry po, is seen by all. Nakikita po ng lahat. So now, nagkakaroon ng tamang check and balance. Hindi pwede palitan kasi bawat transaction, alam mo kung sino. Nakita mo kagad kung sino ang kumuha, sino yung mga naglagay.
Ngunit gaano nga ba ito kaimportante upang labanan ang korupsyon?
Kailangan talaga tayo, cleansing. Di ba? Top to bottom. Kailangan linisin natin to. There will be greater transparency. Hindi na pwede yung tinatago. Kasi ngayon lahat tago eh. Di ba? Hindi naman natin malalaman yung pinagagawa nila Alcantara, nila Hernandez, nila Mendoza sa Bulacan kung dito sumabog.
Uunahin ng DPWH at Blockchain Council na gamitin ang blockchain-based monitoring system sa lahat ng foreign-assisted projects at susundan ito ng mga locally funded. Samantala, hiniling na rin ni Dizon sa Anti-Money Laundering Council o AMLC ang pag-freeze sa halos 5 bilyong pisong halaga ng jets at helicopter assets na pagmamay-ari ni resigned Representative Zaldy Co. Kasama rin sa gustong ipa-freeze ng kalihim ang mga personalidad at opisyal ng ahensya na pinakakasuhan ng Independent Commission for Infrastructure sa Office of the Ombudsman.
Unang-una, kahit hindi umuwi si Congressman Zaldy Co, we will go after all these assets. Ngayon na nag-file na ang ICI sa Ombudsman, we will ask for the freezing of all these assets, bank accounts, real property, air assets, potential sea assets, land assets, mga sasakyan. Lahat yon kailangan habulin dahil hindi enough na may managot, hindi enough na may makulong, kailangan maibalik ang pera. At
Napigilan naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang plano sanang ipatanggal sa rehistro ng ilang eroplano ni Co para maibenta bago makumpiska at ma-freeze ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.